Nakikiupo lang ako. Nagalit ka agad yung aso. <laughs> Dito na lang tayo. Baka kasi kagatin pa tayo, no? So hello mga ka-classic. So ginutom ako bigla. Kain lang ako dito sa... Ma'am, anong pangalan nito itong shop niya?
Ah, Lesco po.
Ah?
Lesco Food Hub.
Lesco Food House. Dito sa San Fabian. Anong barangay ito, ma'am?
Sa Goodbye.
Ah, okay, ma'am. Bali, nung una nakakain na ako dito, masarap tas mura lang siya kaya bumalik ako. Tapos mamaya punta ako ng beach. So mag-adventure ulit tayo doon. So ngayon, ito muna. Ito yung mga menu nila. Yan, so only rice na rin yan. Tapos meron tayong yan, mga tapsilog, rice meal. Ah, uh, dito lomi. Sa mga mahilig mag-lomi dyan, oh. Tapos meron naman barbecue pa yan para mang inasal. Tapos meron na din dito ah, uh, dessert. So may mga gulaman, sagot gulaman, and mais con yelo, tapos uh, saging con yelo. So kompleto na rin. So mayroon na rin dito mga cup noodles. Yan. So pwedeng pwede na rin magpaluto dito ng mga chichirya. Tapos ito, ice cream siguro to, ice cream. Tapos may mga soft drinks na rin. Yan, oh. So kompleto. Yan, may mga upuan. So dyan, dyan tayo kakain mamaya. Shout out Kamuning. Andito si Kamuning, oh. Ayan, oh, si Kamuning. Si Kuya Michael tapos si Michelle, si Kamuning. <laughs> Hello. Shout out sa inyo mga Kamuning. So may mga lighter din dyan, yosi, ganun. Candy. Toy shop. So yun, hintayin natin yung order natin tapos kakain na rin tayo. Gutom na tayo eh. So yun mga classic na. Hinihintay ko yung pagkain niluluto ni ma'am. So mamaya-maya kakain na tayo kasi may trabaho na tayo eh. Hintayin muna natin maluto.
So ayan guys, luto na yung ating ulam. Ayan. Luto ni Mama. Ma'am, ano na po yung pangalan mo ulit?
Kumpares po.
Hindi, yung pangalan mo po.
Ay,
<laughs> Ayan. So, andito tayo sa may Kumpares. Tapos, ito. Ito yung lechon pares. Ayan. Lechon pares na may fried rice. Kain na na. Ito, sarap. Meron tayong fried rice. Sold na sold na to.
Yun o. Meron pa tayong dessert. Mais con yelo. Dessert natin yan pagkatapos natin kumain nito. Ito pala, itong meal ko pala is only rice to. Yan. So, dahil mahina lang tayo kumain, ito lang. Tapos, ito, okay na to sa akin. Yan. Tapos mamaya magpapahinga ako dun sa beach bago uli ako mag-area. Ayun.
May laman na uli yung tiyan, pwede na uli magtrabaho. Ano? Ubos na. Actually, hindi pa naman ubos. May sabaw pa, tapos meron pa. Mas nga lang, busog na ako. Hindi, hindi kasi ako matakaw.
Okay yun, so nakapagbayad na tayo at paalis na rin tayo. Uh, punta tayo ng beach, magpapahinga muna saglit tapos trabaho ulit. So yun. Oh. Ma'am, thank you, bye-bye. So, so hanggang dito na lang at abangan nyo, punta tayo sa beach. Bye-bye. Yo, what's up mga classic? No, dito ulit tayo sa beach. Ayan, no? Ah, papahinga muna saglit tapos trabaho ulit. So ngayon, saktuhan ko, ang dami nagsusulong ng bangka, oh. Ayan. So puntahan natin sila. Tignan natin kung anong huli nila. Tara. Yun. Sulong sila ng bangka. Kaya huli nitong mga to. Ayan mga ka-classic. So medyo kalmado yung dagat. At kaya yung sabi ko nung una kong vlog, pagpunta ko ulit dito, magdadala na akong damit. So sad to say, hindi uli ako nakapagdala ng damit. Ayan o, ang dami nila nagsusulong ng bangka. Laki kasi ng bangka. At so, ganda na rin dito sa San Fabian. So meron na rin, semento na rin yung daan. So gagawin na rin tong uh, parang baywalk. Ayan. Pero dito hindi pa nasemento. Doon sa banda doon hindi pa nasemento. Ah, ito nanlalambat pala sila. So lambat pala. Ayan. Lambat pala.
Ayun, ganyan pala. Tapos siguro yung mga yan, ah, binibigyan din ng isda yung mga nagsusulong. Parang ganun sa kanila Idol Japer Sniper ano. So binibigyan ng bangka, ay binibigyan ng isda. Try natin umupo dito. So may aso. Nakikiupo lang ako. Nagalit kaagad yung aso. <laughs> Dito na lang tayo. Baka kasi kagatin pa tayo, no? Yun, so dinadala nila yung huli doon. Kaya mga nahuhuli nila doon, no? Yan. So ayan mga classic. So hanggang dito na lang. Papahinga muna ako saglit. Mga siguro kahit five minutes lang. Tapos alis na rin ako. Kasi may trabaho pa tayo pupunta. So salamat sa mga nanonood pala dyan at sumusuporta. At patuloy na sumusuporta po. Uh, thank you po sa lahat at God bless po sa lahat. So sa susunod po ulit na vlog, sana samahan niyo po ulit ako. Maraming maraming salamat po. Bye bye.